Mas may experience ako sa babae kaysa sa kanya, parang gano'n. Kasi nagkaroon din ako ng ex-girlfriend, so siyempre sinasabi ko kung ano yung ginagawa ng babae sa babae, ganito, ganyan.
Oo, oo. Nagkaroon ka ng
Para mas maging komportable siya, mas alam niya yung kilos na gagawin niya, gano'n.
Oo. So, nung kinukwento mo yung kay Ataska, anong reaction niya?
Na noong una na-shock siya pero eventually
Alam niya, kinuwento mo rin na nagkaroon ka ng jowang babae before?
nakuwento ko naman para komportable din siya sa mamaya isipin niya ano ako, eh, lesbian ako na <laughs> ano, eh, namamanyak ako, gano'n.
<laughs> Oh, pero nung hindi ba siya nagkaroon ng apprehension na, "Naku, teka muna baka naman 'di ba, mag-take advantage ka talaga komo parehas tayong babae, 'di ba?"
<laughs> Hindi naman ako gano'n. Hoy, hindi
Hindi, yung iniisip lang na puwedeng isipin nung
hindi ko nga ginagalaw yung ano niya, eh, yung nips niya, eh.
Yung ano niya? Ay, hindi mo ginalaw, bakit?
<laughs> Kasi ano, merong part pa din sa akin na takot pa din ako sa babae dahil straight talaga ako.
Oo.
Kahit na nagkaroon ako ex-girlfriend, parang hindi ako sanay na kunwari yung mga friends ko dati magli-lips to lips kami, yung parang magba-babay. So ako, parang naano ako dun, na-o-awkward.
Hindi pa rin na ano.